Hi guys, panibagong araw, panibagong cooking vlog na naman tayo for today's video. Habang nasa duty ako kanina ay iniisip ko kung ano na naman yung uulamin ko ngayong araw. Dahil matagal-tagal na rin ako hindi nakakapag-ulam ng isda. Kaya naisipan ko mag-isda na lang siguro ako ngayong araw. Tapos sasabawan ko at dadamihan ko ng mga rekados. At sa mga punto nga nito ay andito na ako sa tindahan ng isdaan. Bagong bukas nga lang pala ito at ang kagandahan ay malapit lang ito sa accommodation namin. Maganda nga rin pala bumili dito kasi napakasariwa yung tinitinda nilang isda. At pagpasok mo nga dito sa loob ay naka-aircon din sila. Tapos nung nakapili na nga rin pala ako ay ibinigay ko na rin kay kuya. At dito nga pala kapag bumili ka ay may libreng linis din sila. Kaya naman hindi ka na mahihirapan maglinis at bawas gawain na din. Pagkatapos nga pala malinisan ni kuya ay inilagay na rin niya sa plastic. Bali dalawang piraso nga lang pala yung binili ko at ang binayaran ko ay nine S R lang. Tapos dumaan rin pala ako dun sa gulayan para bumili ng dalawang pirasong kamatis. At pagkadating ko ng bahay ay wala pala akong sinaing kaya magsasaing muna ako. Bali nahugasan ko na nga pala yung bigas kaya magsasabaw na lang ako ng malinis na tubig. Tatlong takal nga lang din pala yung isinaing ko at sakto na ito sa isang buong araw. Pangkain ko sa tanghalian at mamaya bago ako pumasok ng trabaho. Isinalang ko na nga din pala yung rice cooker at pinindot ko na din yung ibaba, pagkatapos ay isinaksak ko na din. At sa mga punto nga na ito ay binuksan ko na yung ref para kunin dito yung mga lulutuin ko. Bali kumuha na nga pala ako dito ng luya, tatlong pirasong siling green haba at itong dahon ng sibuyas. Pagkatapos ko nga makuha ay isinarado ko na rin yung pintuan ng ref at kumuha na rin ako dito ng bawang at sibuyas. Habang gagayatin ko nga itong mga requirements para sa sinabawan nating isda ay kwekwentuhan ko muna kayo. Alam nyo ba dati guys, nung nasa probinsya pa ako, one to sawa kami sa isda. Minsan hindi na kami bumibili at nakakatipid na kami sa isang araw dahil nga may sarili kaming bangka. At kapag nagpalaot yung tatay namin, kapag marami siyang huli, one to sawa talaga kami sa kain. Lahat nga ng gusto naming lutuin, mapaihaw, mapaprito, mapapangat, mapasabaw. Ikaw na lang talaga ang magsasawa sa dami ng pwede mong ulamin. Tapos nga kapag magsasabaw kami, eh meron tanim ng kamyas yung kapitbahay namin. Dali-dali kaming kumuha ng plastic para pumitas. Napakasarap din talaga yung kamyas sa sinabawan na isda. Lalong-lalo na nga yung bunga ng sampalok. Kapag sa probinsya ka talaga nakatira ay hindi ka mahihirapan maghanap ng mga isasahog. Dahil nga lahat doon ay kompleto na at nakakalibre ka pa. Ayan, balik nga muna ako dito sa ginagawa ko. Bali nahugasan ko na nga pala yung isda. Kaya naman hahatiin ko lang ito ng tatlong hiwa para naman dumami-dami din tignan. At pagkatapos ko nga mahiwa ay nagsalang na rin ako dito ng otomatikong lutuan. Isinalang ko na rin itong katamtamang laki kong kaldero. Medyo dinamihan ko na rin ng tubig para mamaya masarap humigop ng sabaw. Inihulog ko na nga rin pala yung mga rekados natin.
Pagkaraan ng sampung minuto ay kumulo na rin kaya ilalagay ko na rin itong isda. Dahil mabilis lang din naman maluto yung isda, siguro mga five minutes ay luto na din ito. Pero bago nga yan, bago ko makalimutan ay maglalagay na muna ako dito ng mga pangpalasa. Kinuha ko na nga dito sa lagayan yung Magic Sarap at itong asin. Kapag ako nga nagluluto ay hindi talaga pwede na walang Magic Sarap. Kasi nga dito sa Magic Sarap ay lasap na lasap mo ang tunay na sarap. Pero noong mga sinaunang panahon ay hindi pa uso itong Magic Sarap. Asin at betchin nga lang ata ay all goods na. At sa mga punto nga na ito ay inilagay ko na rin yung dahon ng sibuyas. Ayan, dahil luto na ay titikman ko na muna kung tama lang ba yung mga pampalasa na inilagay ko. Ayan, bago nga pala tayo kumain ay magpray muna tayo saglit. Magpapasalamat lang tayo sa mga blessings na dumadating araw-araw. Kumuha na rin ako ng malalim na bowl para makapaglagay na din ng ulam. Hindi ko na nga maalala kung kailan huli ako ulit kumain ng isda. Ngayon lang ata ulit sa tagal-tagal. Napakasarap nga din talaga ang isda lalo na kapag sinabawan ang luto. Dahil mainit-init pa yung sabaw ay humigop muna ako. Talagang tunay nga naman sa sobrang sarap ng sabaw. Medyo mainit-init pa yung kanin kaya hinipan ko muna. Ayan, thank you Lord. First bite. So ayun guys, unang subo para sa inyo ito. So ayun guys, bago nga pala matapos ang video natin, kung hindi ka pa nga pala nakapollow sa page ko, please follow, like, share, comment, at kung hanggang saan umabot ang video natin, paki-comment na rin kung nagustuhan nyo ang niluto ko. Para sa susunod ay sisipagin pa tayo. Thank you for watching. Bye bye!